Hello everyone! So andito na naman ulit ako sa bonggang-bongga nilang park. 'Di ba? Tingnan nyo naman kung gaano kabongga itong park nila dito. So ito yung nagsisilbi na rin nilang food park. So kasi meron ng coffee shop dyan. Yon, coffee shop na hanggang doon dire-diretso yun everyone. Kung tutuusin yan. So punta tayo dito. Yan. So dire-diretso yan everyone yun. Hanggang doon. Diba ang ganda ng kanilang ano, may mga pa lanterns pa sila ng bonggang-bongga dito. So ipapakita ko sa inyo dire-diretso. Kasi ako nga ibibisita doon sa friend ko at nakangapit bahay. So yan, meron sila dito mga kainan, kung tutusin. Yan. Yun oh. Yan, dire-diretso pa yan hanggang doon. Diba? Yun oh. Hanggang doon dire-diretso yan everyone. Diba? Ang ganda. So dito ako naglalakad. Malapit lang ako sa friend ko. At gawa ng mga kapitbahay nga ako, diba? Nagluto kasi daw doon. So yun lang everyone. Good evening everyone ng bonggang-bongga. Thank you so much.